Happy birthday to you. Yeah! Shekinah.
Ay na makikita sa C C T V.
Dari ka. Hoy! Si Sky, sin- ginawang, ginawang whiteboard yung ano. Kagi. Oh. Nilagyan ng design yung van mo. Happy birthday, ah.
Panoorin daw po sa alcohol ko.
Ito, nagkaganto na kasi.
Ayan na, nagganyan yung
Boy, may sasabihin ako sa'yo, boy. Di ba birthday mo ngayon?
Ito regalo.
May regalo si Sky sa'yo. Di ba gusto mo ang gift card? Ito gift card mo, oh.
Hindi po mabubukas yung pintura kapag kanina. Ano po?
Hindi pwedeng tinara.
Boy, sisikain na to. Ayan yung resibo, oh. Mali yung spelling. Hala ko. Hala yung po.
Nakita ko nandito na siya nagsusulat.
Naku.
Kala ko ito lang sinulat. Nung lumapit ako, marami pala.
Sa paikot din pa meron.
Ala, ito lang.
Naku, yari kang bata ka. Boy, paki-review mo na lang sa C C T V to, ha. Ala ka.
Wala, ayaw.
Ayaw, sir?
Gasolina na yung ginamit ko dito kayo.
Nail polish remover kaya?
Hindi.
Toothpaste, ba ganun ka na? <laughs> Yung pinaka ano?
Ang lala, oh, binakat pa yung one seventy, oh. Tangina, yari.
Ano, lumalabo lang to.
Okay. Happy birthday to you. Yeah! Shekinah. Ayan, oh. Kitang-kita, sir. Di ba pwede i-ganon yan?
Dito, kita si Iskay. Saan, saan? Doon sa kabila. Anong oras ba ito?
Tingnan, sir.
fifteen thirteen.
H B D. Ah, hindi H. Happy birthday nga isu gusto niya isulat. Hindi lang niya mai, ano, kasi hindi pa siya sanay magsulat. Tama nga na, ate. Happy birthday yan eh. Happy birthday, Ninong Geybin. By, by to eh. By Shekinah. Ayos, ayos. Maangas. Maangas. Maangas, maangas. Ito eh, ito yung ano eh, yung H to eh. H. Ito letter B to. Ninong, N to dapat. Ayan o. Tinesting niya isulat yung N. Eh, hindi niya kaya isulat yung O. Ayan o, O.
Ito, ito, idol.
Ninong. Ayan. Happy birthday. Ito, ayan o. Ayan o, happy birthday, bata. Ayan o. Ayan o. Ayan o, happy birthday. H B D.
Bay, ako wala ako dito ah. Ako, naidlip ako. Oh.
Magugulat siya, tingnan mo.
Gagayak pa lang dapat ako. Ayan oh, kitang-kita yan ah. Oh. Malinaw na malinaw. Happy birthday, Ninong from Shekinah. Boy, ako wala ako doon. Wala ako doon ha.
Nagulat siya eh.
Wala ako doon. Basta, ito na yung birthday card mo. Ah, uh, happy birthday. Ang sweet ni Sky. Teka lang, post ako ah. Ito. Point five para maangas. Ayan oh. <laughs> Yeah, tulog ka kasi tulog nung binabantayan yung ano mo.
Gago, lagot ako kay Kevin to.
Yung babysitter mo. Babysitter ka, di ba? Tayo binantayan eh. Hindi, ikaw lang pala.
Yan ang gago na. Napuyat kasi ako, dami ginawa kagabi.
Oh. Yari ka dyan. Ako, basta ako. Yari ka dyan. Na, na, naintindihan mo?
Tatanggal ko ito ng bareta.
Naintindihan mo yung sabi?
Ah, hindi ko maintindihan.
Hindi mo naintindihan? Ang hina mo naman sa ano, sa geography.
Ano ba yan?
Happy birthday, Ninong Geybin yan.
Ay, ganun.
Bye, Shekinah. Hindi ka ba, hindi ba ganyan isulat mo?
Ay, oo nga, no.
Ako kasi naintindihan ko eh. Naintindihan ko yan eh.
Boy, highlights pa yung ano.
Ha? Ito ka matindi dyan.
Highlights pa yung badge.
Ayan oh, nilagyan niya ng shadow. So artistic talaga yung bata.
Kaya nga.
No?
Di ba <laughs> yung, ano yung bareta yan?
Ha? Bakit? Anong bareta?
Tatanggalin yung candle pen. Hindi naman yan po.
Alam mo matatanggal?
Ha?
Alam mo matatanggal?
Oo, tanggal na ata ako eh.
Ikaw, di ba binantayan yung bantay mo? Ah, nagsulat tuloy ng happy birthday, Ninong.
<laughs> Ah, puyat ako eh.